Dr. Vitto, ano po ba ang ibig sabihin kapag sinabing merong spot po kami sa aming chest x-ray? Kadalasan, ito po ay nire-request ng ating mga butihing doktor. Pupunta po kayo sa isang pasilidad na may x-ray at after po for several hours or days, makikita nyo po at makukuha nyo po ang resulta. Kadalasan ang ginagawa ng pasyente, binabasa agad before po ipa-interpret sa mga butihing doktor. At kapag sinabing may spot na nabasa, ang iisipin nila ay pulmonary tuberculosis. Baka po, Dr. Vitto, hindi kami matanggap sa trabaho. Baka po hindi kami makapag-abroad. So ito po ang mga ibig sabihin niyan. So wag po agad kayong mag interpret kasi po doktor po mismo ang dapat po nagpapaliwanag sa inyo kung papaano po ito binabasa. So number one, maaari po kasing benign lang ito. Maaari pong scar tissue. Ibig sabihin, nagkaroon kayo ng infection, gumaling. Maaari po nagkaroon ng pneumonia or TB. Pangalawa, baka naman benign growth lang, hindi naman po talaga cancer. Pangatlo, kapatid, ang mga inflammatory condition na kailangan po ma-diagnose ng ating mga butihing doktor. At pang-apat, infection. Maaari po kasing ongoing na infection or gumaling na or mga nakaraang infection nito. So yung mga less common, mga kapatid, maaari po nagkaroon ng lung cancer, no? Baka nag-start siya as nodule, hindi lang po natin na i-follow up. Akala nyo po simple lamang, yung pala malubha or masamang bukol. So pangalawa, maaari namang kalat po sa ibang. So nagkaroon po ng bukol somewhere else at napansin niyo pong kumakalat po ito sa baga. So ano po ang mga possible mangyari kung nakitang may spot? So kadalasan kasi kung definitive naman yung basa po natin dyan, maaari na po wag na kayo magpa-request ng CT scan, PET scan, or biopsy. Hindi po obligasyon ito ng pasyente. Iba po kasi kapag nakakita na to, agad naka-Google search na po agad ito at dinidikta po to sa mga doktor. Kaya po kayo nalilito kasi hayaan nyo po mismo ang mga doktor ang mag-interpret nito. Huwag nyo pong hayaan na ang Google online lang po or AI lamang po ang mag-search po dito kasi mas lalo kayong kakabahan dahil po nakadepende pa rin po tayo kung ano po ba ang simptomas na inyong nararamdaman, ano po ba ang history, ang kwento, ano po bang nangyari sa inyo. Nang sa ganun po, kapatid, maiwasan natin ang ma-misinterpret po ito bilang cancer or bilang TB agad na hindi pa naman po nababasa ng ating mga butihing doktor. Para sa inyong kaalaman, ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay po sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.